Yan, dungawin natin mga kaibigan ang kabundukan sa baba. Ayan o. Ayun. So, talaga naman oh. At dito mga kaibigan, mayroong cottage. Ayan. Ayan. Cottage. So, mega love shout out mga kaibigan. Tayo mga taga Maynila, punta na din eh. Tayo, mamamasyal. Ayan, under construction pa mga kaibigan na kubo. Kasi dito nilalagyan ng kubo mga kaibigan. So, punta tayo dito. Ayun, mayroon pang isang magandang tingnan mga kaibigan, no? Ay, talaga naman. Ay, talaga naman. Yan, oh. Iyan ang bulaklak. Bulaklak. Ayan. Ikot pa tayo, ikot. So dito mga kaibigan, kung halimbawa eh, may plano kayong pumunta dito by group, pwede dito mag conference, mag usap-usap ng kahit ano na lang. Ito, kagaya nito. At alam nyo mga kaibigan, ito ay isang parang kubo. Dito tayo maupo. Ayan. At ito mayroon akong pakita sa inyo mga kaibigan. Kung kaya ninyong mga sikmura, dito mga kaibigan. Oh. Yan ha. Kita nyo yan. Ha? Bangin. Ayan. Tapos sa baba, mayroong net. Ayan, may lambat. Alam nyo kung bakit may lambat? Dahil dito mga kaibigan, may duyan. Ayun oh, may duyan. Di lang <laughs> muna tayo, baka mahulog tayo. Ayun oh, mga kaibigan oh. Ayan, may duyan. Ayan, duyan oh. Iyon. Oh. Ngayon, uupo ka dyan mga kaibigan. <laughs> Kabayan, upo ka dyan, ayan oh. Ihataw ka doon sa pinakamalayo, ayan oh. Tapos, alam mo kung gaano kalalim yan? Pag nahulog ka, wala na, tapos na ang ating buhay sa lalim. Ayan oh. At yan ay pang single or double lang yan. Pero mayroon dito mga kaibigan, pang grupo, pang buong pamilya na duyan pa rin. Eto, tingnan natin ha.
Kasi marami ka tayo dito, oh. Kaya nga pala tinatawag to na Enrique Hills. Dahil ang mga mapupuntahan natin dito, eh, talagang nandito tayo sa bangin. Eto, duyan pa rin. Ayan, oh. Itinali sa taas ng punong kahoy. Ayan. Halimbawa, eh, mayroon kang mga nililiyag, mahal sa buhay, at girlfriend, boyfriend. Ito, oh. Ayan. Ito duyan to mga kaibigan, tamo. I-ano natin, ha? Oh, ayan, oh. Takbo, <laughs> takbo. Ayan. Duduyan kayo, doon ko pupunta sa, ano, papunta kayo doon, oh. Oh, bangin doon, oh. Ano? Ala. Oh, yan ay dalawa or tatluhan lang, ha? Hindi lang yan, mayroon pa dito. Kung halimbawa, eh, isang grupo nga kayo. Duduyan pa rin. Oh, ito pa, oh. Oh, ayan. <laughs> Ano pa to? Duyan. Ito, ha. Galawin natin. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Kita niyo yan? Oh, duyan. Kaya tayo. Yan, mga kaibigan. Magduduyan kayo dyan, pero ang ilalim, bangin. Pag naputol yung lubid na yan doon sa taas ng punong kahoy, ano, doon nakatali sa sanga. Wala na, ilalaglag kayo doon sa baba. Ito pa. Kaya ang tanong dito kung kaya ng sikmura <laughs> yung magduyan kayo ganyan kalalim. Yan, duduyan kayo. Ano ko ba to? Ano? Di ko na maabot. Yan, oh. Duyan yan, oh. Nakatali sa doon sa puno ng kahoy. Yan, sanga. Ah. Yan. Yan na, may duyan na. Dito naman may bangka. Hanging bangka. Halimbawa, eh, nanghuli kayo doon, nagpalaot kayo. Wala kayong huli. Punta na lang kayo dito, dito na kayo mamamangka, oh. Yan, may bangka. Sus Mariano. Ito, mga kaibigan. Alright. So, dito, eh talagang ito na isa na to sa mga dulo. Siguro baka bawal na doon sa may baba. Ah, mayroon pa doon. Ah, puntahan natin, ha.
Tapos ito naman mga kaibigan, halimbawa eh, talagang magtingin-tingin tayo ng tunay na kalikasan. Ang ganda ng mga kapaligiran at ang kalikasan na walang ibang nakakagawa dito mga kaibigan kundi ang Panginoon. Siya ang may gawa nito eh. Yun nga lang, <laughs> ingat, may butas. Yan o. Yan, tatay dito ha. Ayan o. Tatay doon ha. Ayan o. Sa gitna ng dalawang punong kahoy. Ayan. Hindi naman ito umuuga mga kaibigan kasi nakapako yan sa dalawang punong kahoy. Ayan o. Buhay yan na kahoy. Ayan o. Nandun sa baba mga kaibigan. Nandun sa baba. Oh. Yan o. Malaki yung bangin yan mga kaibigan. Baka akala nyo. Yan o. Pakita ko ang bangin. Ayan o mga kaibigan. O. Bangin o. Yan. Bangin na ito mga kabayan. Pero hindi ito umuuga dahil nakapako ito sa dalawang punong kahoy. Ayan. Ayan, punong kahoy. Isa. Nakapako siya dyan. Ayan ha. Ayan. Tapos dito naman sa kabila. Ayan, nakapako naman din siya dyan. Nakatali pa oh. Ayan, dyan siya. Yun. At dito mga kaibigan, halimbawa mayroon ditong dalawang bote ng Red Horse. Dito, patong nyo dyan. Patong nyo dyan. Dalawang bote ng Red Horse habang nag-iinuman kayo dito. Ayan. Doon ang magagandang mga tanawin sa baba. Ayan oh. Ang kabundukan ng Tralala. Na kung saan doon sa baba, ayun, may ilog. Ayan. Ay, sus, habang nagtagay-tagay, titingnan natin yung ang kalikasan na talagang virgin forest pa mga kaibigan. Oh. Wala man lang kaingin. Ayan, okay. Isa ito sa mga, nako naman. Pag hindi ka sanay, hindi mo kaya ang, <laughs> at ikaw medyo kinakabahan, huwag ka na tumuloy dito. Ayan pa mga kaibigan. Oh. Pero aba, mayroon pa doon sa baba. Ayun oh. Sige nga, tawid tayo. Ayan. Ano bang nakasabi? No entry beyond this point. Bakit? Ah, okay. May nakalagay dito. Tawid tayo. Tingnan tayo dito. Ano bang meron dito? Kasi may nakita ako na kubo-kubo pa rin mga kaibigan. Ayun. Ano kayo mayroon doon? Sige nga, alamin natin para malaman ninyo ano bang meron dito sa Enrique Hill.
Ayan. Pababa. Ayan mga kaibigan. Wala, kabundukan na itong napasok ni Buwan TV. Ayan pa oh. Aba, mayroon pa dito. Ayan. Wala. Ba, pwede pa dito mag-upo-upo. Ay siya, maganda oh. Tapos, ganun pa rin. Bangin. Ayan, bangin oh. Habang nakaupo ka dito, ayan, upo ka dyan. Tapos makinig ka ng kaunting mga music na mga pampatanggal ng dibdib sa sobrang kalungkutan. Dito ka magtingin-tingin naman sabay tagay ng Red Horse. Ayan. O kaya, kanta ka dito ng Sa Kabukiran. Sa Kabukiran, ang dami ng kalanggaman. Ayan, mayroon pa rito. Ah, wala. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Kasi doon, mayroon pa. Ayun oh, mayroon pa doon. Pero hindi na natapos. So, ayan. So, dito na lang tayo. Huwag na tayo. Pero, take note mga kaibigan, oh. Kakahuyan yan. Gubat. Yan mga kaibigan, gubat. At sa ilalim ng kagubatan ito, tapos may bangin. Ayan. <clears throat> May bangin, ha? Mayroong nakatayo dito na kubo. Ayun, oh. Bahay kubo. Ayan. At dito na tayo, huwag na tayong mamilit doon kasi mayroon pa sa baba, hindi pa nga lang natapos. Ay, kaganda ang adventure ni Buwan TV. So mga kaibigan, puntahan niyo itong lugar na to at talaga namang talo mo pa nung mountain hiking. Yan oh. Oh. Ayun ang kapiligiran. Oh. Gubat. Ayan, bundok <laughs> hala. Ay talaga. Ay talaga mga kaibigan. Oh. So ayan. Ganda. So imbitado ang lahat mga kaibigan kung nasa Kamaynilaan, puntahan niyo itong lugar na to. At ito'y tunay na adventure, oh, bundok, oh. Gubat. Ayan. Madaling puntahan mga kaibigan, magandang daan papunta rito. <laughs> Pero ito sir, hindi pa to ano ng tourism ano?
Ano pa
Hindi pa naka-accredit sa tourism.
Siguro kasi speak up ka na ng ano niya. Kasi ang purpose ito, pinapalaki yan para yung Madyaas eh. Ito kasi pinaka-highest mountain in
Ah. Ano bang bundok na yan? Madyaas?
Madyaas.
Ah, hindi ba yan masabing bundok ng Kulasi?
Ah, sa Kulasi siya ng park. Sa Kulasi.
Ah, pero kung tawagin,
Ito yung kay Jessica Soho, na ano ito eh.
ah, nakarating ba ito <laughs> kay Jessica Soho?
Oo, ito. Tingnan mo yung
Aba, edi natumbasan ko na si Jessica Soho.
kung marating, kung ano mo,
Ito mga kaibigan, sila ngayon ang katiwala rito. Nag-a-assist sila sa mga bisita. Nag-ano sila ng mga kaalaman. Kunting kaalaman lang naman dito. Ito naman mga kaibigan ay aking pinopromote ang lugar na ito.
Ang probinsyang ito,
Ala!
ano, dun sa taas
heaven para sa mga plantito at
Ayan.
yan, sa Madyaas yan.
plantita. Marami kasi doong natatanging mga halaman.
Aba, pakinggan niyo mga kababayan, si Jessica Soho, oh.
Kaya nga ba ang Antique blooming?
Ay, tumba natin.
Ito ang OG o original na inaalagaan ng mga plantito at plantita
Ayan. Makita mo yung
Ala, oh, kita nyo.
bago pa nagkapandemya, mga bonsai.
kahoy na parang kala mo,
Pero sa probinsyang where mountains meet the seas, sa Antique, may isang kagubatan na dahil sa altitude o taas,
Ayun. Oh.
yan, Madyaas yan.
Ah, oo nga pala, ilang, gaano na to kataas?
Ay, mas mataas yung Madyaas. Yan yun.
ang mga puno rito hindi raw gaano lumalaki kaya nagmimistulang mga bonsai.
Mga isang araw pa sila lakarin hanggang makarating ka dyan.
Oh, ayan mga kaibigan, ito pala ay,
Oh, yan ang bonsai.
Ito ang mossy forest ng Antique na may parang mga bonsai na puno. Pero ang mga residente, ang tawag dito, bonsai forest na talaga.
Yan sa taas lang yan, sa taas lang.
okay. Yun ang mga ano, sinasabi niyo.
Oo. Ito malamig yun, parang Baguio, malamig. Parang lamig.
Alright. Okay, so tama na sir. Baka makapiray tayo ni <laughs> Jessica Soho. Anyway, mga kaibigan, eh, ayon doon sa ating nalalaman sa mga nagtiwala dito.
At kapag tumingala ka rito, mamamangha ka raw sa isang pambihirang phenomenon.
Ah,
Diyan lang yun sa taas.
Ano ito?
okay, okay.
Yan lang.
Mga unggoy. Ala.
Hindi, kahoy yan parang ano, bonsai.
Okay. So mga kaibigan, ito pala'y napuntahan nila ni Jessica Soho.
Oh, ito nga, na-record ko nga.
Mga bonsai, ang Mount Madyaas.
Ayon.
Yan na yan, Madyaas yun, oh.
Oh. Mga kaibigan, Mount Madyaas. Yan ang Mount Madyaas na sinasabi ni Jessica Soho.
Pula siya, sentro niya.
Ayun, madadagdagan yung aking vlog. Ay mga kaibigan. Oh.
Naninirahan, Encantada.
Ayun lang, pag mayroong, <laughs> pag nandyan si ano, Maria, si may babaeng nakadamit puti.
Maria Makiling.
Ay siya. Salamat sa balita, sir, at makarating to sa kaalaman ng aking mga kaibigan.
May-ari nito, SP member sa Sangguniang Panlalawigan, future governor sa Panlalawigan.
Ha? Ito? Ah, si Bosing yung may-ari.
Si Nonong Aloipan.
Ah, okay. So sana maano to ng ano, tourism, masalit para at least na mai-promote eh.
Ay, isa sa ano, sa kandidato sa mga tourism.
Kandidato na ba to magiging tourism accredited accreditation pala?
Siya nagpo-promote ng tourism eh.
Oo nga eh. Kasi <laughs> okay na. Yun nga lang parte dyan, hindi basta-basta kasi delikado.
Hindi pa develop eh.
Bangin na pala.
Unti-unti pa lang.
Okay. So yun mga kaibigan, ating nalalaman nila ni Bossing na ito pala nakarating na sa Jessica Soho dito. At dadagdagan na lang natin. <laughs> Dadagdagan na lang natin ng mga balitang kagaya nito. Kita naman ninyo, oh, mayroon pang tulay papunta doon. Papunta sa walang hanggan. Sa dalawang puno lang pala. <laughs> Kasi, oh, tapos mayroon pa ditong hanging na bangka. Wala nga lang dagat. Pero <laughs> pwede kayo dyan palipas ng oras sabay tagay ng Red Horse. <laughs>
May tindahan ng resort yan. Hindi siya bumili.
Sige. Wala namang bawal dito kahit inom-inom lang, no? Dahil meron naman doon. Okay. So yung mga kaibigan, ang isa sa kagandahan dito sa Enrique Hills. Imbitado kayo lahat mga kaibigan ko. Ito lang matatagpuan dito sa bayan ng Culasi, and then from highway, 3 kilometers yan, no? From highway 3 or 2 kilometers.
Barangay Kamansihan.
Oh, kasi akyat, baba, and then, ayun na.
Kasi ang Kamansihan to Culasi, that is 2 kilometers.
Ah, okay. So more or less ang estimate is 3 kilometers.
Oo, 3. Oo. Hindi bababa sa 4 kilometers.
Madali namang mapuntahan mga kaibigan kasi madadaanan ng sasakyan.
Four-way naman ang
Oo, malapad ang kalsada. And then, talagang madaling mapuntahan mga kaibigan. <laughs> Oh, yeah. Oh, yan. Oh, gusto mo magduyan sa haba ng ano, parito. Ayan. Sa ilalim, bangin. Oh, <laughs> saan ka pa? Ayan sila mga kaibigan. At ito ngayon, underdeveloped ang lugar. Pinapaganda pang lalo. Yan mga kaibigan. Oh. Sila oh. So marami namang bisita mga kaibigan. Kasi ito'y talagang pwede dito sa buong pamilya. Ayan, may bahay kubo. <laughs> Bahay kubo. <laughs> Ayan. Alright mga kaibigan.
So, kita niyo mga under construction pang isang kubo doon. So, pinapaganda nila to mga kaibigan ang lugar. And then, candidates pala ito for accreditation ng tourism. At dito mga kaibigan, mayroon ko pakita sa kubo na ito. Mayroon ditong naninirahan, 10 taon na, hindi nakauwi. Kasi wala, na-stranded sila sa <laughs> walang pamasahe.
Oh, dito na kami titira.
Oh, ayan. Naka-10 taon, walang pamasahe, hindi nakauwi sa Manila. Ayan, si mamita ko.
Dito na kami titira.
<laughs> Hoy, kaway-kaway ka dyan.
Ito
Ano, hindi ka pa nakauwi?
Ah, hindi na ako uuwi.
Ha?
Ito na lang
Pasundo kita dito ng helicopter.
Ito na ako titira.
<laughs> Hindi, joke lang mga kaibigan. Ito yung aming nakuhang cottage. Dito kami kakain mamaya.
Libre lang to.
Ang sistema dito mga kaibigan, mag-request ka lang, order ka, ihahatid dito.
Kasama na to sa entrance.
Free of delivery. Delivery charge. Libre. Via online.
Yung kape ko.
Ayan. Ihahatid dito. Helicopter din ang maghatid dito kasi kabundukan nga oh.
25 pesos.
<laughs> Ayan oh.
Darating na lang binigyan ng kasama yung parating.
Ay, grabe talaga. Oh.
Kapag turista,
Ewan ko lang anak.
Ayan.
Kaya kailangan support mo, Bisaya lagi.
Ay, grabe. Akitin nga natin, bahala sila. Hindi na tayo magpaalam.
Tanong ako, taga saan kayo sa Pandan? Ano?
Ayan mga kaibigan, oh.
Ang mahalaga, libre na pati cottage.
Ang kubo. Ayan oh.
Oh.
Ay, siya.
Ang cottage, magkano to sa Manila?
Ito yung kubo na tinirahan ni Tarzan nung araw.
1,500.
<laughs>
Wala, libre lang to.
Hindi. So, nag-request kami ng pagkain mga kaibigan, mamaya hatid dito.
Battle fight. Pagkain natin maya.
Ano ko ng plato, no? Budol pa. Wala tayong hugasan kamay.
Lokal.
O, ayan, under construction pang ano mga kaibigan. Ayan yung mga waiter. Ganito ang sistema mga kaibigan. Order kayo doon, ihahatid dito.
Alimango, anak, lulutuin ko yung pag-birthday ni Tita Lolo.
Alright?